Tatanong tayo. Boss, pwede kita ma-interview? Interviewin lang kita, may tatanong lang ako sa'yo.
Ano po?
Ano masasabi mo sa motor na may kasamang bata tapos walang helmet tapos nagpupunta sa highway?
Hindi maganda. Bawal yun, gano'n.
Kahit nasa probinsya.
Eh, nasa sa kanila yun. Kung sa kanila, hindi <laughs> bawal.
Pero delikado, di ba?
Delikado.
Delikado. Sige.
Alang-alang na lang nila yung buhay ng bata.
Bata, di ba? Sige, salamat to. Salamat. Boss, pwede ma-interview lang. Ha, saglit lang.
Paano po yun?
Ma-interview lang sa vlog lang. Tatanong lang ako, sir. Ano masasabi nyo sa ano, sa mga nagmomotor, yung driver may helmet, tapos may angkas na bata na walang helmet pero nagpupunta ng highway?
Yung tatay nila yung
Oh, minsan 'di ba pamilya, minsan dalawa, nanay tatay may helmet tapos may dalang ano, may dalang bata. Sabihin na natin emergency, pero ano masasabi nyo doon?
hindi pa rin maganda.
Kahit emergency pa yan, kahit ano.
Kahit gaano pa yung emergency, mas delikado pa yun kasi bata yun eh. Dapat ngayon, dapat may helmet sila lahat.
Lahat sila may helmet. Ayun. Sige po, sir. Sige po. Salamat. Boss, pwede ma-istorbo saglit lang?
Ha?
Pwede ma-istorbo saglit lang?
Ano yun?
Anong masasabi mo sa ano, sa mga batang nakaangkas sa motor na walang helmet?
Siyempre ano yun, eh, hindi talaga pinapayagan yun na ano eh, na mag-aangkas sa motor eh. Sa LTO na dapat may helmet yun, delikado yun.
May helmet. Kahit probinsya.
Oo.
Kahit
Siyempre, ganun din yun, siguro para sa safety. Yun lang lang naman doon eh. Kasi siyempre, kung wala namang tinutukoy yung aksidente na dito, may aksidente dito, doon sa probinsya wala.
kasi ito.
Di ba?
Opo.
Eh, yun ang ano doon, yung safety. Ba, as long as hindi maabot kasi yan ng bata yung ito, hindi pwede yan sumampa.
Hindi siya pwedeng umangkas. Yun, salamat. So, narinig niyo yung explanation ni Kuya.
Ayun ang ano doon.
So, thank you, Kuya.
Sige po. Hataw?
Hataw Vlogs.
Okay.
Salamat, thank you, Kuya. Diyos ko, sa highway ka pa.
Ay nako, hindi ko talaga alam ang magiging reaction ko. Parang naaawa na naiinis yung bata, nakasalala yung buhay nila. Siyempre may mag-comment dyan. Binidyo mo pa, kinontent mo pa. Nangingila pa ako ng buhay ng iba. Damag na ako nagbibideo, naka-on to, simula umaga hanggang pag-uwi ko, naka-on to. Siyempre sasabihin ng mga mag-comment dyan ng keyboard warrior, sasabihin, wala kami pake sa opinion mo. Okay, yan.